Ingat sa biyahe, happy fiesta at iba pa. Yung iba sa mga tarp na yan noon pa natin nakikita. Paramdam ba ng mga tinaguriang EPALitiko, epal na politiko?
Masyado daw ako maingay, ba't di ako magpa-billboard? O deto, meron na akong billboard!
Na bad trip tuloy ang content creator at labor group leader na si Eli San Fernando. Real talk ba? Nagpa-billboard na. Ingat po sa biyahe, wala kasing premature campaigning sa Pilipinas.
Halos lahat sila pinag-iingat tayo sa biyahe. And these personalities identified na tatakbo.
At ngayon niyang nag-file na sila ng candidacy para sa twenty twenty-five midterm elections, pwede ba silang kasuhan ng premature campaigning?
At wala na po tayong premature campaigning. Sabi rin po yan ng Peñera versus the COMELEC, sabi ng Korte Suprema. Sila daw po ay kandidato lang sa unang araw ng campaign period. Inuulit natin sa February eleven sa national position, sa senador at sa party list, at March twenty-eight sa local positions. Fiesta atmosphere, meron mga ati-atihan, meron na may mga banda. Hindi po namin kayang pigilan kahit yung mga pagmumukha nila nakalantad sa mga kalsada sapagkat hindi pa po sila kandidato.
Kailangan talaga pag-usapan ng mamamayan itong premature campaigning. If these politicians are spending hundreds of millions of pesos, saan nila babawiin yun?
Ingat sa biyahe, GNewZ Caster Xander Cayabyab reporting for GNewZ.
Real news on the go.
GNewZ!